Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagtungo si Governor Hermilando Mandanas sa First Industrial Township sa Barangay Pagaspas, lungsod ng Tanauan upang personal na alamin ang sitwasyon kaugnay sa nangyaring sunog. Inalam ni Governor Mandanas ang lawak na naging pinsala ng naganap na sunog kung saan ayon sa mga ulat unang nagsimula sa isang pabrika ng mantika hanggang sa nadamay ang ilang sasakyan na nakaparada sa garahe. Wala namang iniulat na nasaktan o nadamay na individual sa nasabing insidente at patuloy sinasagang investigasyon ng Bureau of Fire Protection o BFP Batangas upang malaman ang ilang detalye tulad ng tunay na dahilan ng pinagmulan ng sunog at ang kabuuang halaga ng pinsala. Sa inilabas na report ng BFP Batangas, umabot hanggang sa third alarm ang sunog at nagkaroon ng deployment ng 15 fire trucks at mga bombero mula sa nabanggit na lungsod at mga kalapit na istasyon. Ganap na alas 2:30 ng hapon nang maapula ang sunog at opisyal na idineklarang fire out. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.